Ano man yung nangyari sa kanya, mag-pray na lang natin lalo yung mga anak niya. And pag nakita niyo yung mga anak niya sa kalye, sana batiin niyo, or pag nakita niyo na naagrabyado ng iba, alam niyo na, kaibigan natin yung tao.
Yes.
Kumbaga, ano, kumbaga, ano natin, kumbaga tayo na yung maging pangalawang magulang ng mga anak niya.
Tama, tama.
Kung sino man, kumbaga, may nakilala sila sa Facebook, sa picture, di ba? Nakita, at least, oh, magandang part ang kinatutuwa ko na sa atin, sa kabila ng mga anumang mga past natin lahat dito is magkakaibigan pa rin tayo. Yun yung hindi mababayaran ng pera doon, di ba? Ano siya, sobrang bait naman niyang kaibigan, wala kang masasabi. Di ba, lahat babatiin ka niya, kahit anong mangyari, kahit, kumbaga, ikaw na lang mahihiya sa kanya pag binati ka niya kahit saan kayo magkita, di ba? Kaya nakagulat lang din nung pagising ko na nag-post siya agad na akala ko joke lang, sabi ko masamang biro. Yung pala totoo talaga, di ba? So, ano lang, lesson lang na yun nga sabi, walang rewind yung buhay.
True.
So lahat ng galit at poot mo ano mang meron ka, let go mo yan kasi kailangan, ano, masarapin mo yung buhay mo, di ba?
Alam mo na.
Di ba? So ayun lang, ano, matapos na para makapagsalita yung iba, sa akin lang. Iwan ko lang mensahe sa lahat, sana nakikinig. Ang buhay hindi pahabaan, pasarapan at pasayaan tayo. So kailangan masarap at masaya buhay mo, di tayo tama. Thank you guys, maraming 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 salamat.